Magandang araw po sa ating lahat. Maganda ang video na ito na nakalap natin. Matagal tayong hindi na mula kay Trillanes. So ngayon, meron tayong nakitang video, no? Tatakbo yata ang mayor ng Caloocan pero pa rin nakaka-overcome ito kay dating Pangulong Duterte kasi kahit tumatakbo na itong mayor, hindi niya talaga nakakalimutan si Duterte, yung dating Pangulo. Kaya sa ngayon, meron tayong video na ibabahagi dito. Sa dinami-dami ng ginagawang pagpapahayag ni Trillanes, hanggang ngayon hindi pa rin na nalilitis itong si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kasi nga dito sa isang vlogger na ito, parang nakakarma na ito si Trillanes. Mas maganda panoorin natin itong video na ito.
Ang estimate ng mga informante natin dun sa ICC, ilalabas ito ng yung warrant naman ng June, baka mag-spill over sa July. Okay? Yun yun. Itong mga updates na ito ay nakukuha ko po sa mga persons privy to the investigation ng ICC. Coming batches, the first batch, si Duterte, the father. The second batch, baka sina Bong Go, Bato, at si Vice President Sara Duterte.
Let's bring in our next guest, former Senator Sonny Trillanes. Sir, magandang hapon and welcome back to Storycon.
Good afternoon, Senator.
Magandang hapon po sa inyo. Good afternoon, ma'am.
Magandang hapon, Senator.
Sir, Sir,
Long time no see.
Ah, check.
start off with ano, ang sabi kasi ninyo, eh, naibigay na yung, I think, transcript, no, sa ICC dun sa Senate hearing.
Yes. Yes.
Pero sir, what's the next step there? Okay, nabigay na, will it need to be certified o ano man for things to move forward?
Then ito po, ang procedure po kasi ng ICC, meron silang proseso ng validation. So kami po bilang una sa mga nag-file ng communication ay ano, kumbaga lahat ng mga communication na na-file namin before ay na-validate nila. Tapos through the years nagkaroon na ng proseso kung paano kami magbibigay ng additional information. Pero yung mga information na yon, iba-validate pa rin nila through their own internal procedures.
Cross-check, kumbaga.
Ito naman, mga open source, oo, yes, open sources yan. So, hindi yan yung kagaya dito sa korte natin na kailangan may certified.
Pero Senator, kailanganin ba ng certification? Kasi yun ang sinabi sa amin ni Coco Pimentel nung isang araw eh.
Yun nga po, no?
Kung gagamitin daw sa evidence yung mga transcripts, ay kailangan daw ng certification ng subcommittee, Senate Blue Ribbon. Kailangan ba humingi ng ICC doon?
Ito, Hindi po, yun nga po, I was explaining, yung mindset kasi ng mga abogado dito sa Pilipinas, akala nila yung proseso dito is ganun din kagaya sa ICC. Yung ICC, meron po proseso ng validation. Kasi nga, ang assumption nila is a government may not be cooperative, may be hostile. So, itong mga ito, eh, kung hindi nila ibigay yung certification, therefore, hindi na aandar. Hindi po. The way the
Kung minsan hindi ko alam kung paniniwalaan pa natin itong si Trillanes, no? Kasi ang dami niyang sinasabi tungkol kay Duterte at talagang hindi niya tinatantanan itong si dating o si former President Rodrigo Duterte. Kasi parang pinipersonal na niya minsan itong tao na to eh. Ginagawa lang niyang kasangkapan itong ICC daw kung saan ay isusumo na yata daw si dating Pangulo, pero hanggang ngayon wala pa rin, hindi naman nangyayari yung mga sinasabi niya.
ICC investigations work, eh meron silang sariling validation process. Kaya itong po mga sinasabi ng mga abogado dito sa Pilipinas, hindi po yan.
Iba.
Iba po yan. So sila, sanay sila dito sa domestic justice system.
Sa ICC nga, ang public statement, halimbawa ni Digong, is evidence already. No, kahit public statement, it's already an evidence against him.
Opo. Yan po. So, meron silang ano, while liberal yung kanilang evidence taking, pero very ano rin sila, very tedious din yung kanilang validation process bago nila ipepresenta yon. Kaya ano po, no, merong proseso. Ako po, nung nag-transmit ako, it was duly received. So sila na ngayon po ang mag-validate nun. Pagka na-validate nila yon through their own processes, hindi po kailangan ng certified true copy ng kung sinong ano dito. So ano po yon?
As Senator, sabi ni Attorney
Valid na po yon.
Senator.
Conti, yung ICC daw maglalabas ng international warrant probably ngayong November or December. Nag-agree ba kayo doon sa ganong klaseng statement ni Attorney Conti?
Hindi, ano, no, hindi po ganyan yung nakikita natin. Eh, gaya nga nung sinabi ko sa inyo
Wala na yatang naniniwala dito kay Trillanes na ito eh. Kasi kahit ang mga kasangga niya dati, iniwan na ito eh. Wala na itong kakampi. Kaya nga naisipan na lang itong tumakbong mayor ng Caloocan. Ewan ko kung mananalo ito sa Caloocan, eh, mukhang hindi naman to taga Caloocan talaga eh. Mukhang dayo lang ito dyan sa lugar. Kaya dito kilala talaga na taga Caloocan. Kaya na lang natin sa darating na election.
po, the last time, Back in the second quarter of this year, around April, ready na sila to file the application for warrant kasi na-reach na nila yung probable cause threshold. However, because of the statement early on ng government officials natin that they will not cooperate and et cetera, et cetera. Ngayon, tinaas po ng prosecutor yung threshold from probable cause to certainty of conviction. Why? Kasi kung i-file nila application for warrant na probable cause lang yung ebidensya nila, tapos pagka na-issue yung warrant, eh, magsara yung pinto ng Philippine government to provide additional evidence, ang mangyayari doon sa kanila, mabibitin sila, ma-acquit si Digong kasi probable cause lang yung evidence. So, nung second quarter of the year, tinaas nila to certainty of conviction. Kaya, umabot tayo dito sa panahon na ito. Sinabi lang nila, based sa aking information, na the most that they can provide was a blue notice which they released nung early July na ipinasa ko po sa inyo. So ngayon, nandito tayo sa punto na to, inaabot nila yung certainty of conviction threshold bago pa lang sila mag-a-apply ng warrant.
Naks.
Then, ano yan ulit, mag-aantay ka ulit ng 1 to 2 months for the actual warrant to come out. So may ganun po. Kaya, I'm not optimistic to say na hopefully, hopefully.
Early next year.
Sabi ko nga, it will come at the least expected moment for them, which is most devastating.
Sir, may kaibigan po ako nagpadala sa akin ng mga screenshots ng ICC website dun sa vacancies. <laughs> Vacancies. <laughs> Naghanap daw ang ICC ng freelance field interpreters in Cebuano and in Tagalog or Filipino.
Translate. Tagalog.
Deadline ng applications December 31, 2024. I don't know what you make of this. Eh.
Meron nga akong kilala nag-apply na from the Netherlands na Pinay.
<laughs> Pinadala na sa akin eh. But do you see anything here?
Oh.
<laughs>
Actually, meron na po silang mga nakuha na interpreters, no? At
Kahit si Senate President Chiz Escudero, mukhang yung kanyang pagkaka hindi niya binabanggit actually yung pangalan, pero ang tinutumbok niya rito ay si Trillanes din. Yung sila sa Senate, wala namang impormasyon sa kanila o ini-inform sila na tungkol kay sa pag susumon o ang pagpapatawag kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte.
Pero si Trillanes, ewan ko kung saan siya kumukuha ng kanyang mga impormasyon at talagang akala mo eh, lahat alam niya eh. Kaya di ko alam kung papaniwalaan ba natin tong tao na to.
As a lawyer, he knows the difference between the two.
So sir, pwede bang i-take advantage ng ICC yung mga sinabi kahapon ni former President Duterte?
Again, I have no idea about this ICC. I keep on reading about it, but no formal communication has been sent to me as Senate President. No formal communication has been sent to the Senate about that. And whatever I read about ICC is only from Filipinos who claim to be talking to them. I have
Kasi mula't simula pa lang naman kasi ng pagtira niya kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, nung naalala niyo yung sa BPI Bank pa yun sa Ortigas, na kung saan ay sinasabi niya na may account doon. Pero nung binirify ito, eh, wala naman talagang account si dating Pangulong Rodrigo Duterte doon at pinatunayan niya ng isang abogado na nag-verify din yata doon. So, yun lang ang mga nababalitaan natin nung araw. Pero kay isa kang sundalo, di ba dapat kinaklaro mo muna ang lahat bago ka maglabas ng iyong mga o mag-release ng mga impormasyon kung talagang credible ba ito o may katotohanan. Kasi dapat may mga hawak kang ebidensya eh. Pero siya, di ko alam kung anong style ang ginagawa ng mga pag-verify nito, yung pagkakandak niya ng mga investigation sa mga ganitong klaseng usapin. So, hanggang sa muli po, maraming salamat at kung sa mga hindi pa po nakapag-subscribe dito sa ating channel, i-subscribe nyo na po ito at i-share na rin itong mga video na ginagawa natin dito at i-like nyo na rin kung nagustuhan nyo ang video at paki-share at kung nais nyo magbigay komento, kung opinion, reaction, i-comment lang sa comment section sa ibaba mismo ng video na ito. Hanggang sa muli po, maraming salamat, mabuhay po kayo and God bless po sa ating lahat.